Uy! Eh!
Oh, idol.
Woohoo!
Idol.
<laughs> Laki! Oy! Hello mga katangay, so for today's video ay sumama na naman nga ako kay tatay para ma-video yung kanyang pangangawil. Papunta na nga kami sa spot mga tangay kung saan nangangawil si tatay. Bali ngayong araw nga mga tangay ay tauban or malaking pusit yung target ni tatay dahil matagal na daw siyang hindi nakakain ito. Habang papunta nga kami mga tangay sa spot ay madadaanan namin yung isa sa mga mahal na resort dito sa Palawan na matatagpuan dito sa bayan namin sa Linapacan. So marami ng artista nakapunta dyan mga tangay. Nakarating na nga kami mga tangay sa spot at ayan, inaayos na ni tatay yung kanyang gagamitin. Bali naglagay na nga siya ng rapak sa kanyang paa mga tangay. Yan yung pamamaraan nila para hindi sila maalis sa spot, o yan yung pamamaraan niya para yan yung gawin niyang sagwan-sagwan para maalis-alis yung bangka dahil ganun yung panghuhuli ng pugita mga tangay or tauban. Kaya nga nilalagay na ni tatay sa kanyang paa para yung, yan yung kanyang gamitin. Bali may nilagay din siyang bakal mga tangay. Ayan yung hinahawakan niya. Ayan yung gagawin niyang pabigat para magpailalim yung gagamitin niya. Bali yung gagamitin ni tatay mga tangay ay yung urang-urang na tinatawag dito sa amin. Bali gina-, ginawa niya lang ito gamit yung chichirya ng plastic mga tangay at kahoy. Ayan, fish crackers mga tangay yung ginamit ni tatay dyan. Bali yan yung kanya gagamitin para makahuli ng malaking tauban or malaking pusit mga tangay. So ayan, panoorin natin si tatay. Habang nag-aarya nga si tatay mga tangay, ayan, shoutout nga pala sa kaibigan ko na nagbigay sa akin ng jacket na to, ni si Grian Gavino from Puerto Princesa. Ayan mga tangay, nakahuli na si tatay. Ayan na, pumuputi-puti. <laughs> Hmm, laki. Yari, ball. Uy, ang ball. Uy. Eh!
Oh, idol.
Woohoo!
Idol.
<laughs> Laki! Oy, laki. Yari. Hmm, laking pusit.
Tanga, tauban.
Aw, tauban.
Pabutan, pabutan, kunutan eh. Pabutan. Para maintindihan anda.
Yan, nagamit tatay, urang-urang. Yari.
Ay, wala na. Wala ka na sa dagat. Laki. Ayan, ginagayat-gayat na nga ni tatay yung nahuli niyang pusit. Bali, hindi niya nga iluluto yan lahat mga tangay dahil i-reserve niya yung iba para may pangulam pa kami bukas. Bali, isa nga yan mga tangay sa paborito kong ulam, yung adobong pusit. Bali, yung pusit kasi mga tangay, kahit anong luto, alam naman natin na sobrang sarap talaga kahit sabawan mo, kahit adobohin mo, iprito mo, ikalamares mo, sobrang sarap talaga. Minsan nga lang kayo makaulam ng ganyan dito mga tangay dahil yung mga nanguha ng ganyan dito ay binibenta nila sa mga negosyante at pinapadala sa Maynila. Pero pwede ka naman mag-abot sa kanila mga tangay or bumili sa kanilang, kaya lang medyo mahal na yung pabenta nila. Wala nga kasing palengke dito sa amin mga tangay, kaya wala ding mabilhan ng isda at mga ganyang pangulam. Pero may mga bilihan dito sa amin mga tangay na mga gulay, mga hotdog, tsaka mga manok. Yun nga lang, minsan ka lang dito makaulam ng isda kapag kami mga taong nagalaot or ng mga ganyan. Pero pwede ka rin bumili niyan mga tangay sa mga negosyante dito, kaya lang medyo mahal na. Pinapadala kasi nila mga tangay sa Maynila, galing dito sa amin, kaya medyo mahal na yung kanilang pabenta. Pero pwede kang bumili sa kanila. Kaya kadalasan mga tangay, nakakaulam lang kami ng ganyan kapag kasi tatay yung nagalaot or nangunguha niyan sa dagat. Buti nga nakahuli siya ng ganyan mga tangay, sobrang sarap talaga niyan pag naluto na. Bali pag nakita nyo yan mga tangay, mamaya yung kulay niya ay kulay itim na dahil nga nilagyan ni tatay ng ata. Hindi ko alam kung familiar kayo sa ata mga tangay, pero yun yung ata, yung kulay itim na manggagaling din sa lamang loob ng pusit. Ito nga pala mga tangay yung nasa likod ng pusit. Akala ko dati nung bata ako, pag nakakita ako nito sa baybay or sa dagat, akala ko gawa ito ng tao. Akala ko nakachamba ako ng laruan na barko-barko. Barko-barko yung tawag ko dito mga tangay. Tapos pinapalagyan ko yan kay tatay ng nylon. Tapos hinihila-hila ko sa dagat. Akala ko talaga dati ay laruan yan. Bali ay na nga mga tangay yung adobong pusit na niluluto ni tatay. Kulay itim na siya dahil nilagyan na na ito ng ata. Yung ata mga tangay, ito yung makukuha mo sa bituka ng pusit. O ito yung binubuga niya mga tangay na kulay itim kapag ka buhay pa siya. Kung nakita niyo doon sa video ni tatay yung pagbuga ng pusit, yun yun mga tangay. Bali sinasama talaga namin yan dito mga tangay sa pagluto ng adobo dahil pampadagdag ito sa lasa at sinasabi rin na matatanda dito na ito ay gamot. So ayan na nga mga tangay, luto na yung adobong pusit ni tatay. Tikman na natin.
Sarap.
So ayan nga mga tangay, bibigyan na namin yung aming mga mababait na kapitbahay. Ika nga, share your blessings. Thank you for watching.